Hello mga Mamshi and Dadshi, another day, another vlog. For today's video, eto, nagkayayaan kami pumunta sa Shangri-La Mall mag-dinner dito sa Texas Roadhouse at makapasyal na rin daw si Ate Yumi sa ibang mall. Tignan nyo naman, isang drum ng mani and free lang yan. Nag-aantay kami dito dahil ang daming taong kumakain kasi 50% off yan. Eto, may pa-birthday at ganito pala yung gawain ng may birthday, oh. Yan ang makita niya Ate Yumi yan, sabi niya, "Mami, huwag mong babanggitin na birthday ko ha," kasi ayaw niya daw magganyan. So yung dalawang bata nakaupo doon habang naghihintay sa Ate Yumi muni-muni. And ito si Kuya Josh, ayan na nga ba, nagturo na ng steak. Hello daw, kasama ko yung aking jowa, Char. Eto na, gutom na gutom na ako. Siguro may mga 40 minutes na kami naghihintay. Ay nako, nagneknok na ako doon ng mani sa drum. Charot lang. Syempre nanghingi kami, no? At nasarapan ako sa klase ng mani nila. Alam nyo ba, first time namin magpamilya dito sa Shangri-La Mall. Habang waiting kami, pamasid-masid kami kung ano makikita namin sa mall na yan. Ito yung tinapay na talagang sikat na sikat sa kanila, bagong luto. Mapasupa-supa talaga ako. Pero gusto ko kainin ng mainit at isawsaw doon yung sa kanilang butter. At libre lang yan, kahit ilang refill pwedeng pwede. So yung mga anak ko pinatikim ko at nagustuhan din nila. Ito pa nga yung mani, isa rin sa kanilang libre. Pwedeng pwede rin kayo mag-refill habang kumakain kayo dyan. Tapos ayan nga, oh, nagpa-refill pa ako ulit ng bago at inaalok ko si Nathan pero hindi niya daw type at ang init talaga. Second time na namin dito sa Texas Roadhouse kasi nasarapan ako sa mga pagkain. Umorder ako nitong salad tsaka yung buffalo na chicken. Crispy chicken salad ang tawag po dyan. Nasa 790, good for sharing. And ang sarap talaga ng pagkatimpla nila sa salad. Ito si Ate Uwi, nag-enjoy sa kanyang food, pati yung dressing ng salad, yung mga cheese na nakalagay dyan, napaka-fresh talaga lahat. Tsaka may itlog. Tingnan nyo naman yung mango juice ni Ate Yumi, napakalaki, ano. At lahat yan 50%, kaya talaga sinasamantala ko na bago matapos yung offer. Pag may edad ka na nga talaga, mahilig ka na sa mga tinapay. Ewan ko ba kung meron dyan sa tinapay na yan at sarap na sarap kami. Umorder din ako nitong isang plato ng crispy chicken strip. Tapos ayan, kita nyo naman talaga love na love ko yung tinapay nila. Masarap din tong chicken na to kung may kasama kayong mga bata. Sakto lang yung pagkaluto niya, juicy inside at masarap yung kanilang mustard na dressing or yung pandip nila. Tingnan nyo yung mango juice ni Ate Yumi, ang laki. Masarap din siya. Ito yung buffalo wings ni Ate Yumi. So-so lang. Pero masarap naman yung chicken. Pero mas gusto ko yung mga sa Blakes, ganon. Yung sauce niya na parang maasim-asim, ay hindi ko siya type. Tapos ayan, sa isang sausawan niya parang sour cream, okay naman siya. Tapos ito, order kami ng ribeye steak. Nasa 2,000 plus yan. Tapos may fries pa, extra fries. Ayan yung pork chop nila, 500 plus or 700 plus. Hindi ko na matandaan. So gusto nung mag-ama yung steak, yung natutong kumain ng steak na ako, gustong-gusto na nila. And ang sarap ng steak nila, parang nasa 2,800 Yata, pero worth it naman and 50% kaya pwede na din. At masarap talaga yung steak nila tsaka yung garlic rice nila, itong mashed potato nila masarap. Wala naman kayong budget para sa inyong steak, eto o yung kanilang pork chop masarap din. And nagulat ako kahit makapal siya ha, malambot, juicy at masarap yung pagkaluto at masarap din sa gravy. Pero kung may mga BDO credit card kayo, nako, itry nyo na 50%. Ang sarap ng mga food dito. So eto, umorder na kami ng huli, parang dessert na namin, dalandan juice. Ayan, hinaluan ko na siya ng sugar or parang fructose tawag yata dyan para tumamis-tamis pa. At nagustuhan din namin. Laki ng baso, diba? 50% din yan. So, one BDO guys. Alam ko, Friday to Sunday yan all day. Pwede rin sa Citibank, Metro, ganyan. Pero may araw na sila. Tsaka parang 1 to 2 o'clock ganon. So, after nyan, ito nag-ikot-ikot na kami. Pasyal-pasyal. Dahil bago nga kami dito sa mall. Tapos ito, may nakita akong parang exhibit ng wine or ano bang tawag ba dyan? Basta mga wine happening dyan. Na nakabukas yung iba, pwedeng ipatikim sa'yo, ganon. Kung magustuhan mo, bili-bili ka. 34999, may 400 plus, at may libo-libo din. So, nakatikim ako ng wine. Ayan, bumili ako ng 6 na piraso yata para sa birthday ko or sa Christmas. Labas na nga lang kami, nadaanan ko yung True Value. Ang dami mga Christmas tree. Ito si Santa, nagpa-picture na rin yung mga bata. Aliw na aliw sila. Ang gaganda ng mga Christmas tree, no? Talagang nakaayos na kung anong peg na gusto mo. Ang daming mga decor. Kaliwat kanan, yung mga store nagtitinda na ng mga Christmas decor. Feel na feel na talaga ang Pasko, ang gaganda. Pero ngayon kasi, tamad ako sa mga ganyan, yung mag-display ng ganyan. Tapos may aso pa ako. Naku, guguluhin niya lang yan. Pero sana sa mga darating na panahon at malalaki na mga bata, makapaggawa ako ng ganyan. Eto, dumaan muna kami sa Korean shop. Tapos ayan, tingin-tingin kung ano pwedeng mabili kasi nagyaya sila na dessert na ice cream. Eto, bumili ako ng kape kasi coffee is life nga. Gusto ko sana matikman siya para kapag yung wala ako, lalo na si Daddy Ariel nyo, tamad siya magtimpla, eh may instant na siya kukunin sa ref. Eto si Kuya Nathan, nagpakuha ng juice, natuwa lang sa lagayan na yan. Tapos ito, nagtatakbo na para sa ice cream. Kumuha na siya ng ice pop na gusto niya. Pero sabi ni Ate Chloe, nakita niya, dalawang peach. Hindi yan strawberry, peach yan eh. Sabi niya, ayaw daw niya yan. Gusto niya yung grape. So sabi ko, sige, palitan mo na lang, anak. Tapos ito, tingnan nyo, ang daming pang samgyup. Kung dito kayo sa area namin sa Mindanao Avenue, ayan. Yan, yan. Nag-iisang Korean shop lang yan. Ang daming ice cream. Mura lang yung benta nila. Ang dami yung pagpipilian. Ayan, ayan. More, more ice cream pa. Ang sasarap lahat niya. Kung pwede ko lang iuwi lahat. Tsaka itong excellent na ice cream na yan. Nako, grabe. Napakasarap niya. Nasa 380 or 390 isang kahon. 16 or 20 pieces ang laman. Eh, medyo makunat si mami nyo ngayon. Kaya ito muna mga mura-murang ice cream na kinukuha namin na mga favorite namin. Talagang subok na namin yan at nagugustuhan talaga namin. Ito yung mga ano, oh, mga balls. Kung mahilig kayo mga shabu-shabu, meron din sila. At iba-iba pang mga frozen food, mga coffee na nakikita natin sa mga K-drama. Lahat yan kumpleto, may mga tingi at per box. In fairness, masasarap din yung mga kape nila at hindi ganun katamis. Ito, nagkakabayaran na, tinutulungan na ako ng mga bata. So yun lang, maraming salamat po sa panonood ng aming vlog. Bye!